Iikot daw, iikot.
Ikot daw, 1, 2,
1, 1, 3, go! Ay, sige, sige, sige. Paano ikot? Paano ikot? Kanan, kanan. 2, 3. Mga te, anong meron? Ba't ang gaganda nyo? Mga te, ba't ang gaganda nyo? Patingin, patingin.
Hi! Uy, huwag naman sobrang close up, no?
Wala naman.
Hi!
Dalagang Pilipina.
Yeah!
Yeah, ito, ito,
Ano pa, pa?
Dalagang Pilipina. 1, 2, 3, go. Dalagang Pilipina.
Hi! For vlog ba yan?
Ah. Te, te. Sino nag-makeup sa inyo? Sino nag-makeup sa'yo? Sino nag-makeup sa'yo?
Si Ma'am Juday.
Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Mas ba't ang ganda mo?
Grabe ka makaso. Uy, so.
Mas ba't ang ganda mo? Sino gumawa ng makeup mo? Own ano? Self-service.
Oo.
Ayun, sa may tuhod po patong ng pangalan. Sa may tuhod. Sa may tuhod po patong ng pangalan. Pwede po itaas na sa patong nila. Patong lang po. Okay, ito po. Ready, 1, 2, 3. Isa pa po.
Ano masasabi niyo kay Ma'am T?
Ganda. Well, credits.
Sino po gumawa ng...
Buhok, buhok, buhok.
Ready, 1, 2, 3. Ready, 1, 2, 3. Isa pa po.
Te, paano yung post? Te, paano yung post? Yes! Ay, ay. Isang dalagang Pilipina.
Pusa.
Welcome to NAIA Terminal 2.
Okay, slide po lang yung pangalan. Slide niyo po lang konti pauna. Konti na, yan. Ano ba? Ready, 1, 2, 3. Kita mata, pwede na ba? Okay. 1, 2, 3. Ako, dalawa na. Pwede po tumuha ng konti-konti. Okay, 1, 2, 3. Tingin nga, tingin nga. Sa pauna ng tuhod. Yan. Ayan lang konti, sir. Medyo harap yung balikat sa kabila. <laughs> Tinatago yung balikat. Ayan na po. Ready, 1, 2, 3. Isa pa. Okay, 1, 2, 3.
Yes!
Kaya kayo mamaya, kami na lang unang kuha.
Yes.
Pag yun yung pumangit, ikaw po may kasalanan. Okay, game. 1, 2, and 3.
Isa naman, te.
Tingin mo lang sa mga upload.
Dito na ako sa kabila.
1, 2, 3. Sir, makakalapit kayo din eh. Sa mga okay na lang kayo lumapit kila sir doon para may hahawakan naman. Ramdam ko yung ako'y kinakabahan ng konti. <laughs> Baka mamaya nag-graduation may bingot pang isa. Okay, game. 1, 2, 3. Ay, isa pa po. Dikit po ang ulo at makita ang pagkakaisa. Yan. Okay, 1, 2, and 3. Ayun pong mas masaya. Ayun, mas masaya pa.
O, tingin lahat kay Mang P.
Ah, sige. Isa pa.
Next position. Last na po.
Ah, sige, sige, sige po.
Fierce muna.
Fierce.
O, balik na position. O, Mang P, oh. Wala na yan.
Okay, 1, 2, 3. Okay, yung mas closer pa po, mas closer. Yan. Ah, yung mas masaya. Ah, bahala na kayo sa inyo.
Dalagang Pilipina.
Ah, Dalagang Pilipina daw, Sus Marione.
Walang fierce. Ay, last na po, fierce. Last na po, fierce.
Ah, first daw, first. Ah, ready, 1, 2, 3, fierce.
Thank you po. Satisfied? Video yan.
Congratulate.
Dalagang Pilipina daw. Dalagang Pilipina ba? Dalagang Pilipina na tayo. Dalagang Pilipina. Ano ba? Kayo ay nakaganon! Ay, Dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina. 1, 2, 3, go.
Nakalantak ng ganyan.
Hi guys! We're going to
<laughs> May ba English?
Centennial Hall!
Let's go!
Spell Centennial.
Hall na lang.
Ba't parang,
Bakit? Bibili tayong clip.
Parang, Ba't parang, yeah.
Kailan?
Magki-clip din ako sa ano.
Oh, iikot daw, iikot.
Ikot daw,
1, 1, 3, go! Ay, sige, sige, sige. Paano ikot? Paano ikot? Kanan, kanan. 2, 3, go!
Bagalan mo naman.
Wait lang. Okay. 1, 2, 3, go. Ay, teka. Wait lang. Wait lang. 1, 2, 3, go. Ang gagaling.
Gawin natin. Yung nasa gitna si Carlos, nasa gitna si Brian.
<laughs> Nakakahiya.
Papi, papi, papi. Oo. Yan. Dalawa, dalawa.
<coughs> Te, ganito kalayo.
Taas ka pa ng isang hakbang. Taas ka pa dito. Kasi nasa baba yung dalawang boys. Hindi,
Ganito kalayo, te.
Tapat.
Okay lang, okay lang na ako dito. <laughs>
Video.
Jump shot! Jump shot, guys! Jump!
2, 3, go!
Three, go! Ah!
Yung anino natin, yung anino.
Yung ganun lang, yung ganun. Jump shot, jump shot.
Okay, yung kay Julio.
Ano gagawin natin?
1, 2, jump shot!
Jump.
1, 2, 3, go!